Inimbitahan nga pala ako ni TikTok para pumunta sa TikTok Award Philippines. Tinatamad nga akong pumunta ngayon lalo na wala rin ako makukuhang award. Tapos binomba pa ako ng kasama ko. Di daw siya makakapunta.
Di
Pero itutuloy ko na din yung pagpunta doon kasi nakagawa na rin magsusuot sa akin na damit. Tsaka masaya na rin ako na imbitahan ako ni TikTok. Bago pala ako pumunta ng Manila, dumiretso na muna ako dito sa magdadamit sa akin. Si Sir Rob pala yung gagawa ng susuotin ko. At buti na nga lang talaga nahanap ko din siya. Kasi nung pumunta ako dito, ilang araw na lang TikTok Awards na. At buti na nga lang talaga nagawa niya ako ng magandang barong. Barong kasi yung team namin. At saka Filipiniana. Kaya nahirapan talaga ako sa paghanap ng susuotin. Ang galing nga ni Sir Rob. Kasi nagawa niya modern barong yung susuotin ko. Tapos nalagay pa niya yung paborito kong kulay. Nilagyan niya din daw ako ng necktie. Para yan daw yung pagsisilbing pamunas ko kapag kumakain. Chot! Na matapos ko na nga makuha yung susuotin ko na barong, nagpaalam na din ako kay Sir Rob para makaalis na. Ilang oras na lang din kasi magsisimula na. Kaya magta-transition na lang ako na nandito na ako sa condo. Di ko na kayo sinama sa biyahe kasi baka lalo akong malate. Chot! Pagdating ko nga sa lobby, sira yung elevator. Kaya wala din akong choice kung hindi gumamit ng hagdan. Bumili na din pala kami kanina ni ate ng pagkain para dito na din kumain. Pang sampung hagdan pa lang to namin ni ate pero hinihingal na din kami. At makalipas nga ng ilang oras, ay minuto pala, nakapasok na din kami sa bahay ni kuya. Ay ni mami pala. Pagdating nga namin sa loob ni ate, binuksan ko na din yung binili namin kanina para makakain na kasi nagugutom na talaga ako. Sa buong araw din kasi namin ni ate, ngayon pala ako kumain. Ayun pala si mami, na-miss daw niya kami. Pagkatapos nga pala namin kumain, naligo na ako para maayusan na. Mabilis lang din pala ako inayusan ni ate kasi maganong oras na. Sabi ko nga sa kanya dyan, bilisan niya kasi baka bigla ako magkaroon ng award. Mabigay sa akin best in late. Chot! Na matapos na nga ako ayusan ni ate, sinuot ko na din yung barong. Medyo nahirapan nga kami sa pagtali ng necktie dyan. Nung una kasi nangabuhol-buhol yan. Bumaba na din pala ako kasi dito na yung magsusundo. Bago nga umalis si ate, pinaalalahanan pa niya ako na gandaan ko daw yung kuha ko ng video. Kasi ako na lang daw mag-isa nagbi-video. Nung kalagitnaan nga ng biyahe ko, medyo traffic na. Kaya medyo late na din ako. Pero kahit late na ako dyan, di ko iniisip na late na ako. Kasi wala na din ako magagawa kung late na talaga ako. Sa paglalakad ko nga, meron ako nakitang secure. Kaya kay kuya na lang ako nagtanong kung saan pumupunta yung mga nakabarong tsaka Filipiniana.
Nagulat
nga ako sa sinabi ni kuya. Kasi andun daw sila sa basketball court. Nagbabasketball daw yung mga nakabarong. Charot! Pagpasok ko nga ng entrance, iniisip ko kung ano kasi yung pool. Yung alam ko lang kasi yung swimming pool. Charot! Umakyat nga ako ng third floor kasi andito daw yung mga nagtitiktok. Excited na nga ako dyan na kinakabahan kasi mamimit ko na yung mga ibang content creator. Pagpasok ko nga sa loob, sobrang dami na din ng tao. Kaya pumunta na muna ako sa registration para alamin kung saan ako makakaupo. Bago nga ako pumasok sa loob, nakita ko si Outs Gegeng. Kakapasok ko lang, sabi niya, ayun lang, tapos na. Akala ko tapos na. Chot!
Yun lang, tapos na.
Ang bait din ni Outs Gegeng. Nakita ko din pala yung dalawang mag-asawa. Sana all may asawa.
Charot.
Natutuwa pala ako sa mga content nila. At napa-acting pa nga ako nang wala sa oras. Ang bait nga ni Ate Sara at Kuya Simon. Kaya pagkatapos nun, pumasok na din ako sa loob.
Binigay
Binigay ko na din yung ticket ko para makanood na ako sa loob ng sine. Pag nandito ka kasi sa loob, para ka rin nanonood ng cinema.
kapag
Nakita ko rin pala si Dior. Ang angas nga ng suot niya.
parang and
Siya yung bata sa Karate Kid. Dito rin pala yung doktor sa Apex.
yung
Doktor sa Abot Kamay na Pangarap. Dito pala sa loob, para rin ako nag-i-scroll sa F Y P ko sa TikTok.
kasi feeling
Kasi andito lahat sila. Feeling ko tuloy nanonood ako ng TikTok ngayon. Sigurado ako nanonood ka ng TikTok ngayon. Kaya sa Facebook.
o kaya
Kilala nyo siguro to. Kasi kung hindi nyo kilala, parang hindi kayo na grade two. Chawot! Heto pa si For The Person. Marami pa sila dito. Kaso lahat sila hindi ko napuntahan. Baka kasi kapag pinuntahan ko lahat sila, baka maging isang oras tong vlog. Chawot! Pero syempre, pinuntahan ko din si Iska. Siya na yung huli kong pinuntahan dito.
yung necktie
Necktie ko na din pala yung ginagamit ko kapag lumalabo na yung camera. Uuwi na din sana dapat ako dito. Pero naghanap muna ako ng tao magbibideo sa akin.
pero wala kasi kaya kasi ayun yun siya
Si ate ngayon. Kaya maghanap muna ako. Kasi magpapapicture pa ako dun sa labas. Yung nahanap ko si kuya. Siya na daw magbibideo sa akin. Bago din pala ako umuwi ng Pampanga nito, dadaan muna ako sa Quiapo.
do do
Doon na lang din ako magpapagawa ng award. Charot! Pero yung best award na nakuha ko ngayon taon, panunood nyo lagi ng vlog ko.
ayun at doon
At syempre yung suporta nyo na din. Doon palang panalo na ako. Ayun lang.
Bye-bye!